Good morning, madlang people. Happy Sunday sa lahat. Linggo ngayon kaya nakapag-relax muna ako. Ayan po mga idol. Andito po ngayon si Meow Meow. Hindi ko alam kung nagugutom na po ba siya. Kasi kusa na namang lumalapit sa akin. Ayan po siya mga guys. Medyo naglalambing po siya. At gusto sana niya tirahin yung dalawang shiso, shiso sa likod ko. Ayan po mga guys. Ayan po. Ayan. Pasaway talaga ito si Meow Meow. Kaya ito po siya ngayon. Naglalambing. Gusto niya magduyan-duyan. Ayan po mga guys. Nagduyan-duyan po si Meow Meow. Sa tingin ko nagugutom. Mamaya ko na ito pakainin mga guys. Kasi ano pa naman, maaga pa. Tsaka nakakain naman siya kagabi ng cat foods. Ayan po. Ganito lang ang ginagawa ko mga guys. Minsan pag wala akong mga ano, pinapanday or ginagawang papag, lamisa. Kaya ang gagawin ko ngayon mga guys, mag-relax muna kasi mamaya ay aalis na naman po kami. Magpapagamot na naman ako kay Missus mga guys. Alam niyo naman, stroke patient po si Commander. Kaya ano naman, naalis po kami mamaya. Medyo malamig pa, maaga-aga pa naman po mga guys. Uh, kaya dito muna ako magtatambay sa duyan. Yan po. Ito po yung tambayan niya pag ano, siya po ang gumawa niyan pero ako nagtali. Uh, binago ko po mga guys ni ano ko po, kinaan yung parang yan nila pan, pinalitan ko po ng ano, tali na matibay para sure ball. Kaya nandito kami ngayon ni Meow Meow. Ayan po mga guys. Yan siya oh. Kasi minsan lang pag nangungulit kasi ito natatakot ako kaya di, di ako nagkukumpiyansa nito mga guys. Kasi nangangagat siya baka mamaya mayroong rabies. Eh, alam naman wala. Ah, di naman to ano. Kasi hirap magbibiro yung mga ano, yung mga hayop. Baka mamaya mag ano sila yung may rabies, di ma ma-infected pa tayo. Kaya pag ano, pag nagbibiro na siya sa akin, talagang ano, pinapakain ko na kasi baka kakagutom lang. Kaya hindi ako nakipagharutan masyado. Kasi may ngipin po siya mga guys oh. Kaya may ano, may ngipin po kasi siya. Na, gusto ko nga sana ano, tanggalan ng mga kuko. Tanggalan ng mga kuko yung pusa kaso baka ano, ano, ma, ano, no, magkakasakit to. Kaya pinabayaan ko na lang, nag-iingat na lang ako. Okay mga guys, babay muna tayo. Medyo ano na tayo ngayon. Babay muna mga guys. I love you all. Dito po, ito po yung simple naming tahanan. Ayan. Dito na naman siya mga guys. Yan po mga guys. Bye-bye. Paalam.